Hi guys! Ngayon guys, mag-aano ko. Etong dilis guys, hindi ko siya itutorta. Iaano ko to guys, anong tawag ba dito? Iaano ko siya sa, itimpla muna pala tayo guys ng cornstarch at saka harina. Ito guys, paminta at saka yung ating, tawag dito, yung paprika. Haluan ko siya guys. Tsaka, ito yung tirang konti na lang magic sarap guys. Ayan. Tapos, maglalagay tayo ng, tawag dito, ang ating flour. Konti lang guys, kasi konti lang naman yung ating dilis. Ayan. Tapos, hahaluan ko pa siya guys ng cornstarch. Ito. Ayan guys. Hindi siya ganun guys karami. Kasi, ayan siya guys. Oh. Tapos, i-ano na natin siya guys. Ayan. Ito siya guys. Oh. Wala akong guys na breading mix, kaya ito lang ang nilagay ko yung, yung harina at saka yung cornstarch. Tapos ito guys, lalagay natin dito. Ayan. Inano ko muna ito guys, pinatuyuan ko talaga yung dilis. Tapos, ipiprito natin ito guys para mag-crispy. Ayan. Ayan siya guys. Ito na siya guys. Para lang siya ina. Ayan na siya guys. Oh. Para lang din siya guys sinalog-alog na yung igot kung tawagin sa amin. Ano yon? Yung igot kung tawagin sa amin guys, nilalagyan namin yun. Nilalagay namin yung sa ano, yung plato, platong ano. Tapos tatakpan namin ng kapo plato, sabay namin na alog-alogin na may asin guys. Tapos, kung may asukal guys, haluan mo ang sarap. Ito na siya guys. Tapos ipiprito natin to guys. Ayan. Ito na nangyari sa ating dilis oh. <laughs> Ngayon guys, mainit na yung ating kaldero. May mantika na pala to guys. Nilagyan ko na yan ng mantika. Tapos ito guys, ganto-ganto ko na lang siya. Ayan. Hindi na pala ako guys dito naglagay ng ano, ng tawag dito, ng asin kasi tawag dito. Naglalaba ako guys. Naglalaba si Manay. Inaano ko muna pa-dryer na yun mga guys. Kasi ngayon guys pala Tuesday, araw ng laban ni Manay. Ito pala guys na dilis, partner namin sa niluto kong ulam kagabi, miswa na may talong. Hindi kasi guys naubos. Pero kumain yung apo ko nung kagabi guys, yung miswa na may talong. Guys, oh. Tapos yung kanin namin guys, iinitin din. Ayan. Ito na guys yung ating ang unang batch. Titikman ko guys, kaya na mainit pa. Mainit pa guys. Tapos ito yung pangalawang batch guys. Ito na siya guys. May isang batch pa tayo guys na isasalang. Mm, harap guys. Ang lutong. Mm, ang lutong guys. Ang harap. Mm. Ito guys, yung pangalawang ano natin. Hahanguin na natin guys.
Tapos, ito na yung last na salang guys. Ayan. Ayan, okay na siya guys. Hugas muna tayo ng kamay mga guys. Ito na guys, last na lang to guys. Ayan. Tapos guys, gusto ng apo ko magluto ng noodles. Ito guys, gusto niya. Sabi ko wait lang, lutuin muna natin yung dilis. Susunod ko to guys. Ito na guys, luto na yung ating dilis. At magpapakulo na ako guys ng tubig para sa noodles ng aking habibe. Tapos pag naluto na to guys, akyat naman ako sa terrace at magsasampay ako. Tapos ang aking pakong na magiinit ng kanin at saka yung aming tirang ulam kagabi mga guys. Guys, maluluto na yung noodles ng aking abibay. Ito guys, nauna na siyang kumain. Ito yung tira namin. Tapos ito na yung dilis. Ito ininit lang guys. Kasi guys, naligo muna ako pagkatapos na magsampay. Kain na tayo mga guys. Thank you. God bless po. Please follow and share mga guys. Thank you. Maraming maraming salamat po sa inyo mga guys. Guys, tapos nung kami kumain. Sabi ng asawa ko para daw tawilis. Ang sarap nga talaga guys. <laughs> Tapos ito yung niluto ko kahapon na ano, kagabi. Yung miswa, tingnan nyo guys, ubos na. Sarap din pala i-partner siya dyan. Para siya guys na, guys, na tawilis sabi ng asawa ko. Ang sarap.